Hindi naging mainit ang pagtanggap ng Senado sa mungkahi ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Larry Gadon na isama ang political provision sa mga babaguhin sa ating saligang batas. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Raymond Tinaza.
Ibinasura ng mga senador ang panukala ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Larry Gadon na isama ang political provisions sa pinag-uusapang charter change. Kabilang sa nagpahayag ng pagkontra rito sina Senators Nancy Binay, Cynthia Villar at Sherwin Gatchalian. Sinabi ni Gatchalian sa kapihan sa Senado ngayong umaga na kung isama ang economic provisions, huwag na lamang pag-usapan ang charter change. Ayon sa senador, pahirapan na ngang ipaliwanag ang economic cha-cha, mas magiging mahirap kapag isinama pa ang politika. Sa ngayon, aminado si Gatchalian na mistulang suntok sa buwan ang cha-cha pagdating sa plebisito kung pagbabatayan ang resulta ng Pulse Asia Survey na nagsasabing siyam mula sa sampung Pinoy ay ayaw sa cha-cha. Inaasahan din daw na magiging mainit na issue sa twenty twenty-five midterm elections ang usapin ng pag-amyenda ng saligang batas.
I think pag sinama yan, wag na natin pag-usapan yung Cha-cha.
Cha-cha.
Oo. Kasi uh, ito, i- economic provision lang nga, eighty-eight percent na eh, no? At if you look at, if kung binreakdown mo, may breakdown kasi yun sa dulo eh. For example, term extension. As high as seventy plus percent ayaw eh.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.